Mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo yung diagram mga boss ng pag-install ng mini driving light na with passing light mga boss. So iilaw to, nakapatay man o nakabukas yung ating mini driving light. So dito mga boss, kailangan natin dito ng uh, bali apat na relay. Yung ating momentary switch para sa passing at domino switch mga boss. So meron siyang tri switch o yung tinatawag nating domino. So syempre meron tayong mini driving light. So sa mini driving light mga boss, pag once kasi mga boss na version one yung ating gagamitin mga boss, pag once na naka high tayo o naka on yung ating high, so hindi na siya magpa-passing. So naka-stay lang yung ating high mga boss kahit na gawan mo yan ng diagram mga boss na itinuturo ng iba. So mag-i-stay lang siya, hindi siya magpa-passing. So dito mga boss sa ating diagram ay uh, maibibigay niya lahat kung nakailaw man yung ating low o nakailaw yung ating high o nakapatay yung ating M D L ay magpa-passing pa rin yan mga boss. So dito syempre meron tayo nga na apat na uh, relay. So dito mga boss sa diagram natin gumamit tayo ng uh, mini relay na twelve volts. So dito syempre sa mini relay meron niyang five pin, thirty, eighty-five, eighty-six, eighty-seven at eighty-seven A mga boss. So yan, ituro ko sa inyo kung paano yan mga boss. So dito mga boss yung ating mini driving light na ginamit, yung ating uh, version one mga boss na uh, three wires. So yan. So una, dito tayo sa relay one. So sa relay one mga boss, yung ating thirty ilagay natin dito sa ating battery, sa positive ng ating battery mga boss. <clears throat> Tapos yung eighty-six ay ilalagay natin dito sa ating momentary switch. So yan. So dito sa momentary switch mga boss, meron dalawang uh, pin yan o paa. Yung isang paa mga boss ilagay natin sa A C C o sa accessories wire ng ating motor. At yung kabila naman mga boss ay i-connect natin dito sa number eighty-six ng relay one. So yan. At yung ating eighty-five mga boss, so yan yung ating eighty-five ay ilalagay natin sa ground, body ground o negative ng ating battery. So mas maganda yan kung ila, uh, ilalagay natin sa battery mga boss para mas malakas yung kuryente o yung pa negative supply ng ating accessories. So dito mga boss sa relay two, ito yung gagamitin natin na uh, uh, low. So dito mga boss, malito, low to, tapos ito yung high. So yan. So dito sa relay three, ganun pa rin mga boss. Dito hindi lang natin gagamitin yung eighty-seven A. So yan, eighty-seven A, wala tayong gagamitin dyan. At yung relay four. So yan. So dito sa relay one, yan na nga, na connect na natin yan mga boss, yung ating momentary switch sa eighty-six at eighty-five dito sa body ground. Yung ating number eighty-seven A mga boss, ilalagay natin. Lalagyan natin ng wire yan. Uh, papunta naman dito sa number thirty ng relay two at relay three. So yung number thirty na connect yan dito sa number eighty-seven. At syempre, yung ating eighty-six at eighty-five mga boss, pagdudugtungin natin yan, ilalagay natin sa body ground o negative mga boss ng ating battery. Tapos, <clears throat> yung eighty-seven mga boss, papunta naman dito sa uh, low ng ating M D L. So yung lang low ng ating M D L, ilalagay natin sa eighty-seven ng relay two. At yung high, para naman sa uh, relay three, yung eighty-seven ng ating relay three, ilalagay naman natin sa high mga boss ng ating M D L. So yan, yung kulay blue. So yan yung ating high, yung low, ito yung orange. So yan mga boss. So dito, paano gagana yung ating uh, M D L? So gagamit tayo syempre ng tri-switch o domino switch mga boss. So yung gitna niyan mga boss, uh, yung isang pin dyan o isang wire ay ilalagay natin sa accessories wire. So yan. Tapos yung baba, yung baba ng ating tri-switch o domino switch, ilalagay naman natin sa number eighty-five mga boss. So yan, number eighty-five. Tapos, uh, dudugtungan din natin ng wire yan mga boss. So yan. Lalagyan natin ng isa pang wire. Papunta naman dito mga boss. Dito sa relay three. So yan. Pero meron din siyang diode mga boss. Uh, double check natin yan mga boss yung pagkakalagay ng diode. Yung kulay black mga boss ay papunta dito. So yan, naka-point siya papunta dito sa relay. So wag na wag tayong magdidikit dito mga boss. So magta-tap dito sa taas sa eighty-seven, dapat dito tayo sa eighty-five. So yan mga boss, papunta yan dito sa uh, eighty-five naman ng relay four. So dito sa naman mga boss sa ating high. So yan, pag pumindo tayo ng high, papunta naman siya dito sa relay three ng eighty-six. So yan, kung dito yung low natin eighty-five, yung eighty-six naman dito, ginawa nating high. Tapos yung eighty-five at eighty-six ng dalawang relay na to, ay pinagsama natin, ginawa nating negative. So ganun pa rin mga boss, katulad pa rin dito sa low, yung eighty-seven ng relay two, ay nilagay natin yan sa low. Dito naman mga boss sa relay three, yung eighty-seven ay ilalagay naman natin sa high. So yan, yung high.
So yan, dapat tapos dito mga boss, meron din siyang uh, wire na dinugtong mga boss papunta rin dito sa eighty-five. So dito mga boss, para sa passing natin, uh, pag nakapatay yung ating mini driving light ay magtatap tayo ng wire dito mga boss. Dito sa high natin, itong relay three, papunta dito sa relay four mga boss na uh, eighty-seven. So yan, eighty-seven A. So mula dito sa eighty-seven papunta dito sa high mga boss. So double check natin mga boss, dito yan ah, sa number eighty-seven ng relay uh, three, sa pinaka-output niya, dyan tayo maglalagay ng wire papunta dito sa relay four na eighty-seven A. So wag din natin kalimutan mga boss yung pagkakalagay ng ating diode. Kailangan ganito mga boss. So yan, yung gray part ay papunta dito sa uh, L E D natin o sa mini driving light natin, at yung black part ay papunta dito sa relay four na eighty-seven A. So yan mga boss ang diagram. So ganito yan mga boss. Halimbawa, uh, gusto nating magpassing mga boss pero nakapatay yung ating ilaw. So halimbawa, nagpassing tayo, pinindot natin yung ating momentary switch. Yung kuryente mula dito sa A C C mga boss ay magkokonect yan papunta dito sa eighty-six. Yun, eighty-six na to ng relay one. So dahil meron na siyang positive mga boss dito sa thirty at eighty-five na negative, ay yung connection ng kuryente mga boss mula dito sa thirty ay pupunta naman dito ngayon mga boss sa eighty-seven. Papunta dito sa relay four. So papunta siya ng thirty. Tapos syempre meron yung ating relay four mga boss ay meron na siyang eighty-six na negative at meron na siyang uh, positive dito sa thirty mga boss. Yung kuryente mula dito sa relay one mga boss ay pupunta dito sa thirty, dadaan dito mga boss, paakyat dito sa uh, eighty-seven A. So yan, eighty-seven A papunta dito sa uh, tawag nito, yung high, high ng ating mini driving light. So iilaw yung ating mini driving light mga boss. So yan, iilaw yung ating high ng ating mini driving light habang nakapatay yung ating uh, mini driving light ay magpapasing siya mga boss dahil dito sa dalawang uh, relay na to mga boss. So gumanon, tumawid dito yung kuryente papunta dito sa ating moment, uh, momentary switch, papunta rito sa relay one, patagos dito sa relay four, patagos dito sa uh, high ng ating mini driving light. So magpapasing siya kahit na nakapatay yung ating mini driving light mga boss. So halimbawa mga boss, uh, gusto natin mag-low. So yan, mula dito sa ating A C C mga boss, so naka-float siya dyan. Pag nag-low tayo mga boss, pinindot natin yung baba, yung kuryente pupunta dito mga boss. So yan, bababa siya dito. Uh, pupunta siya dito sa relay two, dito sa uh, eighty-five.
So yan, yung eighty-five natin. At uh, nilagyan natin ng wiring yan papunta dito naman sa relay four na merong diode mga boss. So dahil dito mga boss sa ating relay one, yung thirty at negative ay nag, may connection na yan. So ibig sabihin mga boss, meron na rin connection yung ating number thirty ng ating relay two at relay three. So naka-float lang siya dyan mga boss. Pag once na nasuplayan yung ating dalawang uh, eighty-five ng relay two at eighty-six ng relay three ay magkakaroon ng connection yan mga boss, dahil nga uh, pumindot na tayo ng ating uh, low. So yung kuryente mula dito sa thirty ay pupunta na rito sa ating bulb mga boss. So yan yung ating low. So iilaw yung ating low, tatagos siya dito eh, sa eighty-seven eh. Tatagos siya dito sa low ng ating mini driving light at tatagos din siya dito mga boss. So yan, magpo-float siya dito mga boss. Yung kuryente magpo-float dito sa eighty-five sa relay four at yung negative nandyan lang yan, nakaantabay lang yan. So habang nakailaw yung ating low mga boss. So yan, habang naka-low yung, uh, uh, nakailaw yung ating low, pag once na nagpassing tayo, pumindot tayo mga boss, yung kuryente pupunta uli dito, tatagos dito sa eighty-seven at pupunta rito sa thirty. Dahil nga meron na siyang thirty at meron siyang negative mga boss at meron tayong naka, uh, float mga boss na kuryente mula dito sa low, mula dito sa low mga boss, tumagos dyan. Yung kuryente, pag once na nagpassing tayo nito, yung kuryente pupunta rito sa eighty-seven mga boss. So yan, dahil walang connection yung eighty-seven na yan, ang mangyayari mga boss, mamamatay yung ating low dahil dito. So yan, di ba dito, itong thirty na to, connect, konektado sa dito sa number eighty-seven A. Pag once na nagpassing tayo mga boss, mapupunta siya dito, yung kuryente mula dito sa number eighty-seven, mapu-, eh, number eighty-seven A, mapupunta siya rito sa number eighty-seven. So mawawalang ng supply itong dalawang number thirty. So ibig sabihin, mamamatay ito mga boss, lilipat siya dito sa uh, eighty-seven A, uh, eighty-seven ng relay four. So mamamatay ito yung ating low. Habang nagpa-passing tayo mga boss, magpapalitan sila ng connection itong eighty-seven at eighty-seven A. So ma-, magkukurap yung, uh, supply dito sa thirty at ganun nga magkukurap yung ating low. So yan. So ganun din ang function mga boss dito sa, uh, high. So pag nag-high tayo mga boss, pinatay natin yung low, nag-high tayo, pupunta dito yung kuryente, itong blue na to, pupunta dito sa number eighty-six at pupunta ra siya dito sa, uh, high, sa high ng ating mini driving light. So yan, high yan mga boss, yung blue. So dito, nilagyan din natin ng uh, connection yan, wire papunta rin dito sa number eighty-five. Meron din siyang uh, diode mga boss. So yan, ganyan ang diode. Para pag once na nag-sinuplayan to ng kuryente mga boss, hindi siya makakaakyat dito sa, sa low. Hindi iilaw yung ating low dahil meron siyang diode. So yan ang kahalagahan ng diode. So pag nag-high tayo, mabablock ng diode. Hindi, hindi pupunta yung kuryente mula doon sa ating high. So pag nag-low tayo, mabablock din ng high mga boss ng, ng diode na to. So hindi rin iilaw yung ating high. So ganyan yan mga boss, kahalagahan ng diode. So ganun mga boss, iilaw yung ating high. So pag gusto nating magpassing, pag pinasing natin to, ganun pa rin, magkukurap pa rin yung kuryente dahil magpapalitan to mga boss, yung eighty-seven. So mamamatay yung eighty-seven at mamamatay yung ating high. So pupunta siya rito sa thirty at dahil may supply na yung eighty-five at eighty-six na uh, positive mula dito sa ating high, at meron na ring negative at sinuplayan pa natin tong thirty na to, so mapupunta yung connection dito, hindi na dito sa eighty-seven A. So ibig sabihin magkukurap mga boss kasi yung kuryente para dito sa eighty-seven A mapupunta dito sa eighty-seven. So magkukurap to at magkukurap yung ating high. So ganyan yan mga boss. Ganyan uh, nagpa-function yan. So sana naintindihan nyo kahit na uh, komplikado mga boss, sana naintindihan nyo yung proseso ng pagpapasing. So pag gusto nating mag-low, magpapasing. Pag nagpasing tayo, magpapasing yung low. Same bulb mga boss o same L E D. So pag nag-low, uh, nag-high tayo, ilaw yung high. Pag nagpasing tayo, same L E D pa rin mga boss ang magpapasing, magpapasing pa rin yung high. So pag once na gusto nating magpasing, nakapatay yung ating mga M, uh, uh, mini driving light mga boss o ating L E D. So gusto nating magpasing, magpapasing pa rin yan mga boss dahil dito sa diode ng um, ah, dahil dito sa mini driving light na to mga boss. Ah, dahil dito sa mini relay mga boss. So yan ang kahalagahan mga boss ng uh, tamang diagram na ating tinuturo mga boss para sa inyo. So ito yung solusyon mga boss sa uh, mini driving light na version one dahil nga yung version one mga boss eh medyo komplikado mga boss dahil pag once na nag-high ka dyan, hindi na magpapasing yung high mo. So ito yung uh, diagram para dyan mga boss, para magpassing siya kahit naka-high. So same bulb, same L E D na magpapasing yan. So yan, passing uh, diagram ng ating mini driving light version one mga boss. So yan mga boss, kung gusto nyong gawin to sa pag-D I Y nyo, so yan, screenshot nyo na lang. At yan, maraming salamat mga boss at God bless.
Be careful when you drive.